Mga pagbabago na ginawa ni Josiah. Ikadalawamput tatlong Kabanata. Pagkatapos, ipinatawag ni Haring Josiah ang lahat ng tagapamahala ng Huda at Jerusalem. Pumunta siya sa templo ng Panginoon, kasama ang lahat ng mamamayan ng Huda at Jerusalem, mula sa pinakatanyag hanggang sa pinakamababa. Sumama rin ang mga pari at mga propeta. Binasa sa kanila ni Josiah ang lahat ng nakasulat sa aklat ng kasunduan ng Diyos na nakita sa templo ng Panginoon. Pagkatapos tumayo si Josiah sa gilid ng haligi at gumawa siya ng kasunduan sa presensya ng Panginoon. Nasusunod siya sa Panginoon sa pamamagitan ng pagtupad sa kanyang mga utos, katuruan at tuntunin ng buong puso't kaluluwa. Sa ganitong paraan, matutupad ang ipinapatupad na kasunduan ng Diyos na nakasulat sa aklat na ito. At nangako rin ang mga tao na tutupad sila sa kasunduan. Pagkatapos inutusan ni Haring Josiah ang punong pari na si Hilkia, ang mga paring pumapangalawa sa katungkulan ni Hilkia, at ang mga paring nagbabantay sa pintuan ng templo, na alisin sa templo ng Panginoon ang lahat ng kagamitan na ginagamit sa pagsamba kina Baal, Ashera, at sa lahat ng bagay na nasa langit. Ipinasunog niya ito sa labas ng Jerusalem, sa bukid ng lambak ng Kidron, at dinala ang abo sa Betel. Pinaalis niya sa tungkulin ang mga paring naglilingkod sa mga Diyos-Diyosan. Ang mga paring ito ay pinagkakatiwalaan ng mga hari ng Huda sa pagsunog ng mga insenso sa mga sambahan sa matataas na lugar, doon sa mga bayan ng Huda at sa paligid ng Jerusalem. Nagsunog sila ng mga insenso para kay Baal at sa mga nasa langit, sa araw, buwan, at mga bituin. Pinaalis din ni Haring Josiah ang posteng simbolo ng diyosang si Ashera sa templo ng Panginoon at dinala sa labas ng Jerusalem, sa lambak ng Kidron, at sinunog doon. Pagkatapos ipinadurog niya ito ng pino at isinabog ang abo sa libingan ng mga tao. Ipinagiba rin niya ang mga bahay ng mga lalaki at babaeng bayaran na nasa templo ng Panginoon, kung saan nananahi ang mga babae ng mga damit na ginagamit sa pagsamba kay Ashera. Pinabalik ni Josiah sa Jerusalem ang lahat ng pari na nakatira sa ibang mga bayan ng Huda. Dinungisan niya ang mga sambahan sa matataas na lugar, mula sa Geba hanggang sa Beersheba, kung saan nagsusunog ang mga pari ng mga insenso. Ipinagiba niya ang mga sambahan sa pintuan ni Josue, ang gobernador ng Jerusalem, Ang pintuang ito ay nasa kaliwang bahagi ng pintuan ng lungsod. Ang mga paring naglilingkod sa mga sambahan sa matataas na lugar ay hindi pinayagang maglingkod sa altar ng Panginoon sa Jerusalem, pero pinayagan silang kumain ng tinapay na walang pampaalsa, kasama ng ibang mga pari. Ipinagiba rin ni Josiah ang altar ng Tofet sa lambak ng Ben Hinom, para walang sino mang maghahandog ng mga anak nila sa pamamagitan ng apoy para kay Molek. Kinuha rin niya sa pintuan ng templo ng Panginoon ang mga kabayo na inialay ng mga hari ng Huda para sa araw. Ang mga kabayong ito ay nasa bandang bakuran ng templo, malapit sa kwarto ng opisyal na si Nathan Melech. Sinunog din ni Josiah ang mga karwahe na inihahandog sa araw. Ipinagiba niya ang mga altar na ipinatayo ng mga hari ng Huda sa bubong ng kwarto ni Ahaz, pati ang mga altar na ipinagawa ni Manase sa bakuran ng templo ng Panginoon. Ipinadurog niya ito ng pino at isinabog ang abo sa lambak ng Kidron. Dinungisan din niya ang mga sambahan sa matataas na lugar sa silangan ng Jerusalem at sa timog ng bundok ng kasamaan. Ang mga sambahang ito ay ipinatayo ni Haring Solomon ng Israel para kay Astoret, ang kasuklam-suklam na diyosa ng mga Sidoneo, para kay Kemosh, ang kasuklam-suklam na diyos-diyosa ng mga Moabita, at para rin kay Molek, ang kasuklam-suklam na diyos-diyosan ng mga Amonita. Ipinadurog ni Josiah ang mga alaalang bato at pinagpuputol ang mga posteng simbolo ng diyosang si Ashera. Pagkatapos, dinungisan niya ang mga lugar na iyon sa pamamagitan ng pagkalat ng mga buto ng tao. Ipinagiba din ni Josiah kahit ang altar sa mga sambahan sa matataas na lugar sa Bethel. Ang sambahang ito ay ipinagawa ni Jeroboam na anak ni Nebat, na naging dahilan ng pagkakasala ng mga taga-Israel. Dinurog ito ni Josiah ng pino at sinunog, pati ang posteng simbolo ng diyosang si Ashera. At habang nakatitig siya sa paligid, nakita niya ang mga libingan sa gilid ng kabundukan. Ipinakuha niya ang mga buto sa mga libingan at sinunog niya roon sa altar sa Bethel para dungisan ito. Nangyari ito ayon sa sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng lingkod niya na nagpropesiya tungkol sa mga bagay na ito. Nagtanong si Haring Josiah, "Kaninong libingan iyan?" Sumagot ang mga mamamayan ng lungsod, "Libingan po ito ng lingkod ng Diyos na taga-Huda. Siya ang nagpropesiya tungkol sa mga ginawa ninyo ngayon sa altar sa Bethel." Sinabi ng hari, "Pabayaan lang ninyo ang libingan niya.
Huwag ninyong kunin ang mga buto niya. Kaya hindi nila kinuha ang mga buto nito, pati ang buto ng mga propeta na taga-Samaria. Pagkatapos giniba ni Josiah ang mga sambahan sa matataas na lugar sa Samaria, tulad ng ginawa niya sa Bethel. Ito ang mga sambahan na ipinagawa ng mga hari ng Israel na nakapagpagalit sa Panginoon. Pinatay ni Josiah ang lahat ng pari roon mismo sa mga altar ng mga sambahan na iyon. At sinunog niya ang buto ng mga tao sa mga altar na iyon para dungisan ito. Pagkatapos, bumalik siya sa Jerusalem. Ipinagdiwang ni Josiah ang pista ng paglampas ng anghel. Inutusan ni Josiah ang lahat ng tao. Ipagdiwang natin ang pista ng paglampas ng anghel para parangalan ang Panginoon na ating Diyos ayon sa nakasulat dito sa aklat ng kasunduan ng Diyos. Walang naging katulad ang pagdiriwang ng pista ng paglampas ng anghel, mula pa ng panahon ng mga pinuno na namahala sa Israel at ng panahon ng mga hari ng Israel at Huda. Ipinagdiwang nila ang pista sa Jerusalem para parangalan ang Panginoon ng ikalabing walong taong paghahari ni Josiah. Pinalayas din ni Josiah sa Jerusalem at sa buong Huda ang mga espiritista na nakikipag-usap sa mga kaluluwa ng patay, ang mga Diyos ng mga tahanan, ang iba pang mga Diyos-Diyosan, at ang lahat ng kasuklam-suklam na sinasamba ng mga tao. Ginawa ito ni Josiah para tuparin ang mga utos na nakasulat sa aklat na nakita ng paring si Hilkia sa templo ng Panginoon. Wala pang naging hari na katulad ni Josiah, na sumunod sa Panginoon ng buong puso, buong kaluluwa, at ng buong lakas. Tinupad niya ang lahat ng kautusan ni Moises, at wala ni isa man ang katulad niyang manungkulan kahit ang mga sumunod sa kanya. Pero kahit tinupad pa niya itong lahat, hindi pa rin nawala ang galit ng Panginoon sa Huda, dahil sa lahat ng ginawa ni Manase na nakapagpagalit sa kanya. Kaya sinabi ng Panginoon, "Palalayasin ko sa aking harapan ang Huda, katulad ng ginawa ko sa Israel, at itatakwil ko ang Jerusalem, ang lungsod na aking pinili, at ang templong ito na sinabi kong dito ako pararangalan." Ang katapusan ng paghahari ni Josiah. Ang iba pang salaysay tungkol sa paghahari ni Josiah at lahat ng ginawa niya ay nakasulat sa aklat ng kasaysayan ng mga hari ng Huda. Nang naghahari pa si Josiah, si Faraon Neco na hari ng Ehipto ay pumunta sa ilog ng Euphrates para tulungan ang hari ng Assyria. Umalis si Haring Josiah at ang mga sundalo niya para makipaglaban kay Neco. Pero pinatay siya ni Neco nang magkita sila sa Megiddo. Isinakay ng kanyang lingkod ang bangkay niya sa karwahe at dinala pabalik sa Jerusalem at inilibing sa sarili niyang libingan.
At ang anak niyang si Jehoahaz ang ipinalit na hari ng mga mamamayan ng Huda sa pamamagitan ng pagpapahid sa kanya ng langis. Ang paghahari ni Jehoahaz sa Huda. Si Jehoahaz ay dalawamput tatlong taong gulang nang maging hari. Sa Jerusalem siya tumira, at naghari siya roon sa loob ng tatlong buwan. Ang ina niya ay si Hamutal na taga-Libna at anak ni Jeremias. Masama ang ginawa niya sa paningin ng Panginoon, katulad ng ginawa ng mga ninuno niya. Ibinilanggo niya si Faraon Neco sa Ribla, na sakop ng lupain ng Hamat, para hindi siya maghari sa Jerusalem. Pinagbayad ni Neco ang Huda ng tatlong libo at limang daang kilong pilak at tatlumput limang kilong ginto bilang buwis. Si Eliakim na isa pang anak ni Josiah ang ipinalit na hari ni Neco. Pinalitan ni Neco ang pangalan ni Eliakim na Jehoiakim. Si Jehoahaz naman ay dinala ni Neco sa Ehipto at doon ito namatay. Pinagbayad ng buwis ni Haring Jehoiakim ang mga taga-Huda ayon sa kayamanan nila, para ipambayad sa buwis na hinihingi ni Faraon Neco. Ang paghahari ni Jehoiakim sa Huda. Si Jehoiakim ay dalawamput limang taong gulang nang maging hari. Sa Jerusalem siya tumira, at naghari siya roon sa loob ng labing isang taon. Ang ina niya ay si Zebida na taga-Ruma at anak ni Pedaya. Masama ang ginawa niya sa paningin ng Panginoon, katulad ng ginawa ng mga ninuno niya.